Una-una kasi siguro kung papaano pinalaki na sa panahon ngayon, eh, nakakalungkot mang isipin kasi kung minsan 'pag tayo, eh, sasabihin natin, "Uy, kain na." Hindi man lang natin masabi na, "Hoy, kumain na tayo dito, sabay-sabay tayong kumain." Nagte-text lang tayo. Sabihin mo nga sa ano ibig sabihin mo sa nasa second floor yung bata, eh, tinetext niya, "Hoy, kain na." <laughs> Parang eh, anong klaseng communication yung nangyayaring ganito? Definitely, ang social skills napaka-limited. Hindi tayo umaabot sa punto na nakikita natin kung ano talaga yung emosyon na nangyayari din sa isang bata or yung pinapakita ng magulang na meron siyang authority over sa kanilang mga anak. Kasi mapapansin niyo may ibang mga bata 'pag kinausap na gawin ito, ang sasabihin lang, "Ah," di ba, yung mga tipong mga ganun lang na salita, pero hindi pa rin ginagawa, nag, ah, procrastinate or dinidelay nila yung mga inuutos na ganito. So, siguro pagdating sa ganyan, eh, kahit papaano, alam mo kaagad bilang isang magulang kung ikaw yung magse-set ng boundaries, ikaw din ang magse-set ng limitations na pupuwede. Hindi tayo ganun ka-lenient na, ah, hinahayaan natin kung ano lang yung gusto ng mga anak natin. Dahil kasi mali rin naman yung sinasabi natin na, oo, hindi nga natin sila pinaparusahan, walang corporal punishment, pero kailangan con- constant din yung pag, ah, gawa na tinuturuan sila at gina-guide sila. Kasi hindi natin pwede sabihin na, o malaki ka na at ten years old or eleven years old or even fifteen years old kasi ito yung time na binubuo yung personality. What if kung yung personality na binubuo rito, eh, sabihin na natin, eh, hinahayaan lang yung mga experiences na hindi magaganda. So, hindi nabibigyan ng talagang, um, actual na guidance na mali yung ginagawa na yan, mali yung ganito, or pwede sabihin na natin na alam mo, may mga pagkakataon na hindi sa lahat ng, ah, pagkakataon eh, tama tayo, yung mga tipong mga gano'n. Kasi kung minsan tayo kontento na tayo pag tinanong natin, kumusta school, okay lang. Hindi tayo dapat makontento bilang magulang pag sinabing okay lang.
Mm.
Kasi mas lalo tayong matakot dahil baka mamaya meron nangyayari hindi maganda dun sa mga bata.